SK! SK! Ah! Sinasapian yata si SK!
Ah! Ah!
Ganun! Ganun ba? Kailangan nyo na ba yung tulong namin?
Oo!
Para tanggalin na espiritu?
Ito na! Ito na!
Ito na!
Hindi! Hindi! Huwag kayong mag-alala. Kami bahala dito. Kami bahala.
Ha?
Namin yan.
Kailangan lang namin makausap yung sumasapi sa kanya.
Ah, okay. Eh, ano ba hinihintay nyo? Kausapin nyo na. Sige.
Kung sino ka man ang sumasapi sa katawan ni SKK, magpakilala ka! Magsalita ka!
As an entire this entity, I have done what I can to deserve the right to live my afterlife. The benevolent woman, I have spent many hours helping those that are senseless and imbeciles. This has been a waste of time. Now, you imbeciles, it has been just all full of lies and waste of my time.
Ano daw?
Ay, hindi ko alam. Parang ko takot ako doon sa akin. Hayaan nyo na nga yan. Nakakapagod din yan. Ay, nako. Halika na. Tara na, tara na, tara na. Iwanan na natin yan.
Ah?
Ay! Bye! Whatever, whoever, forever!
Akala ko ba? Akala nyo ba? No, SK, SK. Nako, kung nandiyan ka man sa loob, kaya mo na yan. Kapit lang. Iwan ka muna namin dito, ha?
SK KK, basta kahit anong mangyari, tuloy-tuloy mo lang yung ginagawa mo. Yung pangarap mo maging dramatic actress, baka dito ka mapanood ng mga director. Ha? Pupuntahan na namin mga contestants para malaman namin kung sino sasapian ng jackpot. Okay? Okay daw. Tara na.
Okay, okay. Tuloy na natin ang palaro. Kaya humanda na magpasabog ng galing dito sa Ibomba Mo. At para sa Bombastic Tips, SK at Queen, i-play nyo na yan!
Ipakita na ang bombastic skills dito sa Ibomba Mo! In this barang game, kailangan lang i-inflate ang lobo gamit ang air pump hanggang pumutok ang balloon na nakapatong sa ulo. Sino kaya ang patok sa putukan? Let's find out! Bugs!
Kapag narinig nyo ang 5, barangay na!
1, 2, 3, 4, 5!
Go!
Amberlicious, go!
Go, Amberlicious!
Amberlicious.
Ay, grabe sila magbomba.
Amberlicious, bilisan mo.
Unang tatlo.
Sino kaya ang unang makakapagpaputok ng lobo?
Basta tuloy-tuloy lang. Huwag itigil.
Ayan na yun.
Sino kaya?
Laban.
Ayan na yun!
Oy!
Dalawa! Isa na lang!
Isa na lang!
Isa na lang!
Isa na lang, Amberlicious! Huwag mo na.
Go, go, go! Laban!
Go, laban lang!
Go, go, go!
Sige, laban lang, habol!
Mahirap, pero go!
Oh!
And we have our winners! Ang mga papasok sa next round ay sina Ken, Charles, at Rose.
Amberlicious!
Amberlicious.
Okay lang yan. Ano nangyari?
Ang sakit.
Ay, ang sakit. Pero huwag kang mag-alala, dito sa Barangay Singko, hindi ka uuwing luhaan. Dahil meron kang premyo kay SKKK and Queen.
Amberlicious! Okay lang yan kahit napagod ka. Meron ka namang Are You Delicious from SKKK.
Yes, Amber, dahil bonggalicious ka din, ito yung bonggang papremyo namin sa iyo ng 1, 2, 3,000 pesos. Hey, congratulations and thank you! Sending it back to you, mga Kags.
Thank you to our dramatic actress, SKKK. Itutuloy natin ang matinding labanan sa pagbabalik yan ng Barangay
Singko Panalo!